Teka, hi. Gusto oh.
O, ano na sabi ng tita mo?
Wait lang, I'm scared. Let's try, Lency bahay, no reply.
Ano yun?
Baka hindi marunong mag-text. Oo na. Ano, hindi, hindi kasi siya marunong mag-text. Alam mo si siya kasi si Maring Noemi Gutierrez.
Nagpaano ka ba?
Oo, nagpakilala ko ba? I, I don't know. I didn't know.
Kaya pala.
Ano, hindi kasi siya marunong mag-text. So siya siya eh. Ang gusto niya call, tawag, alam mo yun. Mm. Mm.
Ay, kamusta na nga pala yung parlor, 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 <laughs> parlor, parlorista?
Tanggal. Balal.
Doon sa sulok.
Ay, bakla pa rin.
Ay, talaga, parang tayo.
Gusto mo kaya si Wilmar? Yun pa rin. <laughs> Joke lang.
Joke lang, joke lang.
I love you, Wilmar. I love you. I love you. Hi, baby. I, I hope you watch the C D gave Katrina to you.
Hi!